Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing, at mabuhos ang inyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Baka abutan kayo ng araw na yaon na hindi handa, sapagkat darating iyon ng di inaasahan ng tao sa buong daigdig. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat na mangyayaring ito at makaharap sa Anak ng Tao." Ang mabuting balita ng Panginoon. Ang mabuting balita ay nakatuon sa paghahanda at magbigay pansin sa bawat kilos na ating isinasagawa. Ang pag-iingat ay mahalaga sa ating mga mananampalataya, nang sa gayon ay maabutan natin ang araw ng kanyang pagdating. Ilaan ang oras sa tama at ibuhos ang enerhiya sa kung ano ang nararapat at nakasang-ayon sa Diyos. Ang paglalaan ng oras at enerhiya ay mahalaga sa bawat tao upang magawa natin ang ating misyon ng may lakas at mahanay ito sa tawag ng kahandaan. Nararapat din na magkaroon tayo ng lakas upang malampasan ang mga pader ng mga hamon at makapaghanda sa pagdating niya at makaharap sa Anak ng Tao. Bilang isang lingkod simbahan, isa sa mga pang-araw-araw na ugali ang aking dala ay ang pagpapahalaga sa oras, dahil sa bawat oras ay, ma- ay may pag-iisip, pagkilos at paggawa na kasama. Kaya mahalagang planuhin kung saan ito dapat bigyang lakas. Mag-focus sa kung ano ang mahalaga, sa kung saan ikay may mabuting intensyon at may mabuting resulta ng pagkilos. Nang sa gayon ay hindi tayo magumon at mataliwas sa mga bagay na hindi nakahanay sa tawag ng Diyos, at mailaan ang ating oras sa panahon ng kanyang pagdating. Manalangin tayo. Panginoon, maraming maraming salamat po sa lahat ng biyaya at pagmamahal na iyong ibinibigay sa sanlibutan. Hiling ko po na kami iyong biyayaan ng oras, lakas at kalinisan ng puso at isipan upang matugunan ang aking misyon para sa iyong muling pagbalik. Nawa ay kami iyong linangin at kami iyong ilakad sa maayos na daan para sa pang-araw-araw naming gawain. Dalangin ko rin po na bigyan niyo po kami ng katatagan ng loob at iayon ang aming intensyon sa iyong mga plano. Ito po ang samot dalangin namin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen.